Money is only a medium of exchange. In reality, money by itself has very little value. Money is not the most important, but it is important for us to survive. And money helps us to do things that we need to do here on earth, the purpose and calling that God has given to us. Kaya hindi pwedeng tatamad-tamad tayo. We need to work smart and hard and be disciplined in how we handle our hard-earned money. Hindi kasalanan na ipinanganak kang mahirap. Ang kasalanan ay kung namatay kang mahirap by unknown. We all know that we all die. But mali naman na yung namatay ka na nga, nag-iwan ka pa ng problemahin ng inyong mga pamilya. Mga utang na hindi nabayaran at dahil dyan, uutang pa ang pamilya mo pang palibing po sa inyo. Maraming excuses ang pwede nating sabihin sa ating sarili. Pero once po na sinabi mong gagawan mo ng paraan, meron talagang mas magandang resulta. Ang buhay ay hindi po weather-weather lang. We need to do something to achieve that success o yung progress na gusto natin. Ang success sa'yo ay hindi tulad ng success ng iba. Kung sa'yo ang success ay makakapagtayo ng bahay na walang utang, sa iba ang success naman ay makakain ng tatlong beses sa isang araw. Kung sa'yo ay makapagtapos ng pag-aaral, sa iba naman ay makapagsulat at makabasa ng ayos na. Kung sa'yo makaipon ng one hundred thousand, sa iba makapagnegosyo. Kaya po magkakaiba po tayo ng success na gusto at kung paano aabutin yan. Kaya wag mong ikumpara ang inyong sarili sa ibang tao kasi magkakaiba po tayo ng estado ng buhay at nung sitwasyon kung ano ang hinaharap natin ngayon. Minsan nabibigo ang pag-abot ng success dahil din po sa atin. Kunting bigo lang, umaayaw na tayo. Pag umaayaw na, naghahanap na lang tayo ng excuses o mga rason para hindi natin ituloy. Kaya minsan naging iba na rin ang mindset and perspective natin sa pera. Being successful start in our mindset. Hindi po sa kung magkano ang laman ng ating bulsa at mga bank accounts. Para maabot yung success na inaasam natin, you must start with a healthy right mindset pagdating po sa pera. Pag mali po yung perspective natin, we will likely use money in the wrong way. But if we have the right perspective, we will be able to use the money wisely and maximize it. If we want to achieve that success, we need and try to make a way now than excuses.